Okay guys, uh, magandang hapon. Uh, ating interviewon si Nanay, no, uh, taga Bohol.
Isa-isa, <laughs>
Uh, kung saan matagal siya dito sa Maynila. Ilang taon sa Maynila, Nay?
Kuan, kinse.
quinse. quinse anyos.
Kinse anyos ako nung dito, Manila.
Uh, saan ka nakatira dito sa Maynila?
Dito lang sa kilid kayo, may mga mag-anak ko dyan sa seventeen.
Uh,
Hindi naman ako.
ano pangalan ni uh, Nanay?
Pandemya, Kaba, Torreon.
Virginia? Virginia Cabatorion. Ilang taon ka, Nanay?
Oh, seventy-one.
seventy-one, pero mata ano pa, oh, malusog pa at malakas.
Malug malusog pa, oh.
Biyuda ka na, no? May balak ka pa mag-asawa.
Ayaw na.
Ilan anak mo na?
Ito.
Ito.
Ayaw ko mag-asawa, sakit-sakit sa ulo.
Uh, ayaw mo na sa ayaw mo na sa Maynila?
Ito yung... Ha?
Dalian nyo!
Basa? Wala masok. Ako na lamang mayit doon sa ano? Ano, Fairview.
Uh, bali na ano sa sa thirteen, thirteen years mo sa pera, ano mga karanasan mo?
Wala naman. Sige lang hanap buhay para makapag-aral ng apo, mga apo ko ko.
Hmm, yun lang.
Oo.
May, may mga may mga karanasan ka ba na mga malulungkot?
Oo. Ganun lang yan. Basta buhay pa tayo.
Oo, wala ka wala di ka na di ka wala kang karanasan na wag uh, umiiyak ka minsan.
Uy, bago pa ko na ano ng anak ko doon. Namatay itong pizza twenty ni Bohol.
Saan kayo sa Bohol na eh?
Atake sa Hawa.
Saan? Di sa, saan ka sa Bohol?
Sa Getafe.
Getafe.
Bohol, Getafe, ano, probinsya namin.
Ah, Getafe, Bohol. Uh, si nanay taga Getafe, Bohol, no? Uh, malapit sa dagat yun.
Oo, oh, malapit sa dagat.
Ngayon, alis ka. Uwi, uwi, uwi.
Pag matapos na ay,
Hmm, hindi ka na mabalik na Manila.
ayaw ko na.
Bakit? Ayaw mo na sa Manila.
Mahirap na yan, ha. Tingnan mo, sitwasyon na.
Maraming gusto pumunta ng Manila na, tapos ikaw ayaw mo.
Ayaw ko na tiguang ako. Ay,
Pero maganda Manila.
maganda. Hanap buhay kung ikaw masipag ka pa.
Uh,
Eh, ganitong seventy-one ako din eh. Din pumayag mga anak ko. Baka, baka ka,
ano masasabi mo sa mga taga-probinsya na gusto at nangangarap mapunta Manila para magtrabaho? Ano masasabi mo?
wala naman kung sinasabi. Hindi naman ko ganun.
Hindi nga, anong ma-advise mo ba sa mga taga-probinsya na
Ah, nakapatulong ako sa mga apo ko. Tama na, nanak ko'y seaman, apo.
hmm, hmm, yun.
Nanak ko'y nurse. Nurse na, karon taon, karon taon, abot, nurse na siya kay college naman ko.
Ah, congrats. Kaya na ibalay ano ba, kung, kung may taga-probinsya talaga na gusto pumunta ng Maynila kasi maganda daw Maynila, marami daw pera.
Nandito na. Dito na marami.
Oo. Ngayon, anong ma-advise mo na sa kanila?
Oo.
Kasi gusto-gusto ko Maynila eh.
Uh, pumapasok pa sila ng balay trabaho. Eh ako, dito mas kilid lang. Hanap buhay.
Ano, mapayo mo sa kanila? Anong mapayo mo? Ah, okay bang Maynila o hindi?
Okay lang.
Okay lang Maynila. Ibig sabihin, ah, yung mga nangangarap pumunta ng Maynila, okay lang.
Okay. Mga dalaga man.
Pero marami, oh, marami silang mga pagsubok mo na dumadaan, no?
Wala pa. Ako ang marami.
Hmm.
Kasi quince anyos ako dito.
Hmm. Tinitinda ka lang sa gilid, no?
Tinda ko lang sa gilid.
Kaya, sa ilang taon eh?
Na.
Ilang taon?
Setenta y uno.
setenta y uno sa siya seventy-one years old ka.
Oo.
Anong maipapayo mo sa
Ano na, singkwenta y singko pa ko dito dumating. Edad ko, karon ng seventy-one.
anong maipapayo mo na sa mga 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 ano, mga bata, mga
Ah, nandito na nga, nag-una pa sa akin. Pumapasok na Parañaque, sa Pasay. Mga tindahan.
ano ano <laughs> ano maipapayo mo sa <laughs> ano may ano maipapayo mo sa mga ba mga ano mga bata pa na, kasi ikaw seventy-one na, marami karanasan.
Mga kadaghan. Kadaghan ba na mapapayo-payo nga na.
Anong maipapayo mo para lang hindi sila lumihis sa daan?
Bahala na. Di naman tayo magsinungaling.
Ah.
Bahala na sila buhay nila.
Kaya nga, ano nga mapapayo mo na magandang payo?
Kanya-kanya naman buhay namin.
<laughs> Ano maipapayo ba?
Di lang yung mag-ano <laughs> ng payo.
<laughs>
Kaya na may payo nga, mag yung sinungaling ka, gano'n na.
Sige. Ah, sige, sige.
Ay, pagkwenta ko na.
Ah, sige, shout out mo yung mga pamilya mo sa Bohol.
Ha?
Shout out mo ang pamilya sa Bohol. Sino yung mga pamilya mo doon? Shout out mo.
<coughs> Shoot!
I-shout out mo yung mga pamilya mo sa Bohol. Hmm.
<coughs>
Yung si nanay, oh, ah, mga taga Bohol dyan. Shout out mo nga kasi ng pamilya mo doon.
Pito.
Okay, eh, pang pangalan, pangalan. Ah. Nanay, oh, nasa pier ngayon, <laughs> naubo.
Kasi, katawa.
Sige, nahiya. Guys, nahiya si nanay. Okay, okay. Nagbarukoy na. Ano unsa man, oy?
Mga katawa mo ko mo ko ano, interview.
Uh, oh. <laughs> Sige.